Hello?
Hi!
Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa. Dito po tayo sa pagpapatuloy ng ating gawain na kung saan nagkalooban tayo ng dalawang sitas upang basahin, paliwanag at bigyan ng buhay. Meron po tayong mga mapupulot ng aral dito sa mga sitas na pinagkalooban. Ang una, sa Mateo labing-siyete, versikulo fourteen hanggang twenty. Sabi po ganito, at pagdating nila sa karamihan ay lumapit sa kaniya ang isang lalaki na sa kaniya ay lumuhod at nagsabi, Panginoon, mahabag ka sa aking anak na lalaki, sapagkat siya'y himatayin at lubhang naghihirap, sapagkat madalas na siya'y nasusuba sa apoy at madalas sa tubig. Ngayon po, dito po sa unang mga bersikulo ng sitas, kung mapapansin natin, meron pong isang lalaki na merong kasama, meron siyang anak na merong sakit. Ang sakit ng kanyang anak ay himatayin. Ang sakit pala ng himatayin?
Dismayo.
Nadismayo.
Epilepsy na. Nadidismayo. Ngayon, kung titingnan po natin dito, lumapit yung lalaki sa ating dakilang Panginoon. Ano yung ginawa niya? Lumuhod. Pero, kung titingnan po natin, dapat bang luhuran ang ating dakilang Panginoon? Pwede. Siya po ay kinakailangan dapat luhuran. Bagamat siya'y nasa katawang laman noong mga panahon na nilapitan siya ng lalaking may, may anak na himatayin, ang ating dakilang Panginoon, hindi po siya nag-react nung may lumuhod sa kanyang harapan. Bakit po? Kasi anak siya ng Diyos. Yun po ay kaluwalhatian niya kung siya po ay nirerespeto sa pamamagitan ng pagluhod. Kaya kung titingnan po natin, wala siyang sinabi na ano pa bang salita nung may lumuhod sa kanyang harapan.
Ngayon, ito na yung nangyari. Isinaysay ng lalaki ang kanyang problema kasi lumapit siya sa ating dakilang Panginoon dahil meron siyang sadya. At ang senaryo, meron siyang anak na lalaki na himatayin, lubhang naghihirap, madalas nasusumpa sa apoy, at madalas sa tubig. Kung titingnan po natin, hindi siya ordinaryong sakit. Kasi ang apoy, kung masugba sa sa apoy, mapapasok. Pero ito parang walang reaksyon sa apoy. Kahit man lumubog sa tubig, hindi siya nalulunod. May kakaibang nangyayari sa pasyente. Ngayon, ang kwento ng lalaki, at siya'y dinala ko sa iyong mga alagad at hindi nila siya mapagaling. Ngayon, kung titingnan po natin dito, sinubukan na pala ng lalaki na ipagamot ang kanyang anak na himatayin doon sa mga alagad ng ating dakilang Panginoon. Pero, kumbaga, ginawa naman ng mga alagad ng ating dakilang Panginoon ang panggagamot, pero kumbaga, walang epekto. Siguro naman, tayo naranasan na natin yan. Kaya nga meron sa ating tinatawag ng mga matatanda na sa iglesia na, kumbaga, sanay na sanay na, o kaya malawak na ang kaalaman, alam na ang proseso o pamamaraan kung papaano tumulong sa may mga karamdaman. Kaya, ang nangyari, di siyempre, mas senior ang ating dakilang Panginoon sa kanyang mga alagad at yung mga alagad ay tinuruan niya lang na magpagaling ng may karamdaman. Pero, sinubukan nila, pero hindi umubra. Kumbaga, hindi napagaling yung anak na himatayin. At sumagot si Jesus at sinabi, "Ulahing walang pananampalataya at taksil, hanggang kailan titiisin ko kayo? Dalhin ninyo siya rito sa akin." Ngayon po, kung titingnan po natin, ang nangyari doon sa panggagamot ng mga alagad ng ating dakilang Panginoon, hindi umubra, hindi umepekto. Kaya anong tawag niya doon sa mga tao o kanyang mga alagad? Lahing walang pananampalataya. Ano po ba ang ibig sabihin ng pananampalataya? Ang pananampalataya ay ang paniniwala o pagtitiwala sa mga bagay na hindi nakikita.
Ganito po kasi ang sample ng pananampalataya. Halimbawa, manggagamot ka. Sabihin na lang natin na sa simpleng bagay, marunong kang maghilot. Ngayon, meron kang hinilot o minasahe, tapos pag-uwi niya sa kanyang bahay, naramdaman niya na gumaling siya. Siyempre, magkukwento siya. Saan ka may ka nagpagamot? Ah, doon kay Brad. Ganito, ganyan. Siyempre, yung napagkwentuhan niya, may, meron din palang karamdaman din. Meron din iniindang pilay sa kanyang katawan. Yung pagsisikap niya na hanapin yung pangalan na sinabi, na kwinento na doon siya nagpagamot at gumaling, yung parang nagtutulak na puwersa para puntahan niya rin yung ang tawag doon, pananampalataya. Kasi po, pagsisikapan niya na maglalaan siya ng oras na magtanong-tanong ng panahon para umalis sa kanyang tahanan, hanapin yung tao na marunong mag, mag, maggamot ng pilay. Ganun po yun. Kaya kung titingnan po natin ngayon, advance science technology. Dati noon, hanapin mo pa. Ngayon, scroll mo lang sa Facebook, mahanap mo na yung pangalan. Pwede ka lang magtanong. Kaya kung titingnan po natin ngayon, hindi ba ganun din ang nangyayari sa atin? Sabihin natin, mang, tayo manghihilot, pero hindi natin kayang hilutin ang sarili natin. Katulad din ng barbero, hindi mo pwedeng gupitan na nasa likod ka, eh, nasa harapan ka. Kaya kinakailangan mo, meron din isang taong maggugupit sa'yo. Kaya, kung titingnan po natin, yung salita na binibitawan o sinasabi ng isang tao na magpapahilot ako sa'yo, ang tawag doon pananampalataya. Kasi parang may tumutulak sa kanyang puwersa para magsalita, para sabihin. Kaya ito po, kung titingnan po natin, merong aksyon ang, dito, merong aksyon na ginawa yung isang lalaki kasi nilapit niya na sa mga alagad ng ating dakilang Panginoon. Pero hindi umubra. At ganun din, inilapit na sa ating dakilang Panginoon. Sabi nga, kung hindi kaya ng alalay, idalhin mo sa master na walang iba ang ating dakilang Panginoon. Yan po ay minsan, kapag tayo ay matagal na sa paglilingkod, na-experience natin yan. Minsan, may mga tinutulungan tayo, bakit hindi kaya gumagaling siya? Ano kayang kulang?
Kasi may kulang yan eh. Kung bakit hindi umiipekto yung ginawa mo na parehas din naman sa ginaya mo doon sa master mo.
Pananampalataya.
Kaya nangyayari po, walang pagbabago, walang epekto yung panggagamot ng pagpapagaling. Ngayon, ano ang nangyari dito? Sabi ng ating dakilang Panginoon, o lahing walang pananampalataya at taksil. Ipapaano kung halimbawa yung proseso na ibinigay ng ating dakilang Panginoon sa kanyang mga alagad, meron din siyang sariling ideya ng pamamaraan ng paggamot. Kaya sinasabihan niya dito, taksil. Sapagkat hindi mo sinunod yung proseso na dapat sana itinuro na ng ating dakilang Panginoon, pero iba naman yung pamamaraan na ginawa mo, hindi sumasang-ayon doon sa itinuro ng ating dakilang Panginoon. Bakit po? Sabi nito, ang nangyari na ganito, at pinagwikaan siya ni Jesus at ang demonyo ay lumabas sa kanya at ang bata'y gumaling mula ng oras din niya. Ibig sabihin, dahil yung master na ang gumawa, nung pinagwikaan na yung espiritu nandoon sa bata na himatayin, lumabas ngayon yung demonyo. Ngayon, ang tanong, ano ang pagkakaiba na parehas naman ang prosesong ginawa ng alagad ng ating dakilang Panginoon, pero hindi epektibo? Nakatulad din naman ang sinabi ng ating dakilang Panginoon, pinalayas din ang demonyo. Ngayon, sa mga lingkod ng ating dakilang Panginoon, lalong-lalo na yung pinangunahan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, meron pong kapangyarihan ipinagkaloob sa bawat isa sa atin para sakupin ang mga demonyo. Pero takot tayo. Kasi baka malakas yung demonyo, baka sunggaban tayo, baka mamaya sakalin pa tayo. Magbibigay ako ng kwento. Sabi po dito sa Gawa nineteen. Sabi dito, sa fourteen. Ito po ay kwento ni Apostol Pablo. At may, sabi taas natin, at gumawa ang Diyos ng maraming himala sa pamamagitan ng mga kamay ni Pablo. Sa onse yan, ano pa ang mga panyo o mga tapi ay na mapadaip sa kanyang katawan ay dinadala sa mga may sakit at nawawala sa kanila ang mga sakit.
At na nagsisilabas ang masasamang espiritu.
Everything
Datapwat ilan sa mga Hudyong pagala-gala na nagsisipagpalayas ng masasamang espiritu ay nagsipangahas na sambitlain ang pangalan ng Panginoong Hesus sa mga masasamang espiritu na nagsisipagsabi, "Ipinamamani ko sa iyo sa pamamagitan ni Jesus na siyang ipinangangaral ni Pablo."
Duwa lang standby na. Standby na ako. Gigibo ko ng location mo.
Sino gumawa nito? At may pitong anak na lalaki ang isang Esqueba, Esceva na Hudyo, isang pangulong saserdote na nagsisigawa nito. At sumagot ang masamang espiritu at sa kanila'y sinabi, "Nakikilala ko si Jesus at nakikilala ko si Pablo, datapwat sino-sino kayo?" Ngayon, kumbaga, ang nangyari dito, yung sinasabi ni Apostol Pablo na pagpalayas ng demonyo o mga masasamang espiritu, sumusunod ang masamang espiritu. Ibig sabihin, meron siyang kapamahalaan na kapag narinig yung salita o boses, lumalayas ang masamang espiritu. Pero merong nangahas. Yung pitong anak ni Esceva, na ganun din ang prosesong ginaya yung pamamaraan ni Apostol Pablo ng pagpalayas ng masamang espiritu. Ngayon, ano ang nangyari sa reaksyon ng espiritu doon sa mga anak ni Esceva? At ang mga taong kinaroroonan ng masamang espiritu ay lumukso sa kanila at sila'y kaniyang natalo at nadaig sila, ano pa't nagsitakas sila sa bahay na yaon na hubot-hubad at mga sugatan. Ibig kong sabihin, ang pagsambit ng isang bagay, lalong-lalo na pagpapalayas ng demonyo, ay hindi po basta-basta. Katulad din naman dito, dapat merong tinatawag na kapamahalaan. Yan po ang tinagubili ng ating dakilang Panginoon sa kanyang mga alagad upang sakupin ang mga demonyo. Kung titingnan po natin, dito sa buhay ng ating dakilang Panginoon, demonyo mismo ang kalaban. Pagdating kay Apostol Pablo, masasamang espiritu. Anong pagkaiba nila? Parehas po sila masasama. Lamang, ang nilalapitan, siyempre, demonyo yun, ang kalaban mo doon, di siyempre, anak ng Diyos. Ngayon, meron kapamahalaan ang ating dakilang Panginoon para sakupin ang mga demonyo, para palayasin.
Kasi po, kung pama, titingnan natin, ang pamantayan na kasi na ng ating dakilang Panginoon. Yan katawan na yan, pag-aari yan ng taong yan. Hindi dapat yan gambalain ng ibang demonyo, o ng demonyo o ng masamang espiritu. Sapagkat katawan niya yan eh. Siyempre, dahil meron ng kapamalaan, palayasin ngayon ng demonyo, papaano mo ngayon gagawin? Siyempre may proseso. Hindi pwedeng gaya-gaya lang. Na ito sabi, sinabi, itinuro, itinuro, ginaya mo lang, pero may proseso po yan. Sabi dito, nang magkagayoy, nagsilapit na bukod ang mga alagad ni Jesus at nagsipag, nangagsabi, bakit baga hindi namin napalabas yaon? Ngayon, nung humingi na ng, ng tulong yung mga alagad ng ating dakilang Panginoon. Kasi yung ibang mga tinutulungan nila na pinapalabas yung demonyo, napapalabas nila. Pero pagdating doon sa himatayin, ibig sabihin, mas mataas, mataas na level ng masamang espiritu o ng demonyo ang naroon sa batang yun. Kaya hindi nila kaya, kahit pinagsama-sama pa nila yung kanilang lakas, hindi po nila kinaya. Anong sagot ng ating dakilang Panginoon? At sinabi niya sa kanila, dahil sa kakauntian ng inyong pananampalataya, sapagkat katotohanan sinasabi ko sa inyo, kung magkaroon kayo ng pananampalataya na kasing laki ng butil ng binhi ng mustasa, ay masasabi ninyo sa bundok na ito, lumipat ka mula rito hanggang doon, at ito'y lilipat, at sa inyo'y hindi may pangyayari. Ibig ko palang sabihin, kinakailangan mag-umpisa ka sa maliit na bagay. Huwag natin iisipin o hangarin na umakyat agad ang level natin. Kundi, kinakailangan mag-umpisa tayo sa butil. Sa madaling salita, back to basic. Ano yung basic? Dagdagan natin ng isang sita. Sabi sa twenty-one, kasi twenty lang yan eh. Datapwat ang ganito'y hindi lumalabas kundi sa pamamagitan ng panalangin at ayuno. Ibig ko palang sabihin, babalik tayo sa basic. May lumapit sa atin, nagpapatulong, inaalihan ng demonyo, gusto mong palabasin.
Pero kung hindi mo dinaan sa proseso, sa basic na pamamaraan ng panalangin at ayuno, hindi po magiging epektibo na kahit anong gawin natin kasasalita sa pagpalabas ng demonyo, hindi po natin magagawa yan. Ngayon ang tanong, sa totoong buhay kaya natin, nangyayari dito? Opo, nangyayari yan. Kaya nga meron tinatawag na matanda sa iglesia. Ibig sabihin, meron na siyang experience kasi pasapasahan lang naman niya ang turo. Halimbawa, yung mga sino, mga dati noon na inaabot natin, nagturo sa atin, ay ito pamamaraan niya. Ngayon, habang tumatagal din tayo, di marunong na rin tayo, magtuturo naman tayo sa iba. Ganun po yun. Pero, siyempre, idadaan natin sa basic. Panalangin at ayuno. Ngayon po, ano-ano ba ang mga panalangin na ginagawa? At papaano ang tamang pag-aayuno? Ang panalangin, hindi ibig sabihin na, sabi nga, hindi ba ang ebanghelyo, pamamaraan para ang Diyos tayo ay kinakausap niya. Sa panalangin naman, ito naman yung pamamaraan na tayo naman yung kumakausap sa Diyos. Kumbaga, humihingi tayo ng simpatya sa Kanya na pakinggan tayo. Ang problema, sabi niya, bago tayo pakinggan ng Diyos, dapat una muna natin siyang pakinggan. Halimbawa, hindi naman tayo nagsisimba. Hindi naman tayo nakikinig ng ebanghelyo. Makakaasa ba tayo sa panalangin natin? Pakikinggan niya? Siyempre hindi. Kasi bigayan lang naman yun eh. Eh ang gusto natin, tumulong sa may karamdaman. Magandang layunin yun. Ang problema, wala tayong pamamaraan na sinusundan, walang iba, yung pananalangin. Ito yung pamamaraan na kinakausap natin ng Diyos. Kumbaga, humihingi tayo sa Kanya ng permiso nang sa ganun, hindi lang tayo mag-isa ang gagawa, kundi ibubuhos sa atin ang Kanyang kapangyarihan. Na yun ang magpupuno sa atin, yung kapangyarihan ng Espiritu Santo, sapagkat ang kalaban natin, hindi po ordinaryong espiritu. Demonyo! E siyempre, ang makapaglalaban dyan, salita ng Diyos. Ibig sabihin, kapangyarihan din mula sa Diyos. Kaya pwedeng magawa natin ang magpalabas ng demonyo. Ngayon, ano ang tinuturo sa atin ngayon? Di ba ga, kapag sinusuri ang pasyente, ang sabi, hipan. Sa Bicol, pinagtatawanan nga yan sa Bicol. Hayupan nga, sa mga hayupan gano'n.
Yun po yung tinuro sa atin na proseso ng pagpalabas ng bad spirit. Ang tanong, bago mo gagawin yan, aalamin mo muna sa sarili mo, nakapag-ayuno ka ba? Nakapanalangin ka ba? Kasi kung hindi, huwag mong susubukan magpalayas ng demonyo. Dahil matutulad ka doon sa mga anak ni Seba na nag-try pero hindi sila nagtagumpay. Nagsitakbo silang hubot-hubad sapagkat matapang pala yung espiritu ang pinalabas nila. Kaya anong ginawa? Pinagsusunggaban nila. Imagine, kung naka-experience kayo ng isang taong na obsessed, yun bang may sabi, na minsan hinahawakan na ng limang tao, isang pitik lang, no?
Nag-message na.
Talsik lahat.
Kalbo na.
Kung ganun yun, sino naka-experience na nun?
Ayos na ko.
Sa totoo lang, merong meron tayong kasama niyan sa kapatiran na ganyan nangyari.
Sa pala si Tito. Ano ba yan? Sila kanina. Hmm.
Pero hindi nila kaya. Ating gabi na, tatawag sa akin, sabi, punta ka dito.
Hmm. Ito na.
Alam mo ang pumasok sa isip ko nung pumunta doon? Yung sinabi ng Panginoon, hanggang kailan ko kayo pagtitiisan?
May message ko Siya pakita ko.
Ibig sabihin, hindi nila kaya.
Ano yun?
Kaya nas nasabi ko yung salita, naalala ko to. Hanggang kailan ko kayo pagtitiisan? Kasi ang nangyari, habang umatake, lahat sila nakahawak.
Kaya pangalan ko to.
Sabi ko, huwag kayong maubos na kahahawak lahat doon. Yung isa, manalangin na dyan, maghanda na.
Ayun.
Eh, may tinuruan ako doon na magpalabas ng demonyo.
Sabi sa
Sumunod naman sa kanya yung demonyo.
Hmm. Okay.
Lumaka. Tumatawa na eh. Diba yung halakhak na parang demonyo na? Siyempre, kung tao na naman, natatakot. Kaya, kinakailangan yun, may basic.
Message na ako ng
Yung pananalangin dapat, kahit na nakikita mo na yung mabagsik ang kaya ang kanyang mata ng nilisik, dapat hindi napapatid ang pananalangin.
Igot-igot mo. Hmm. Igot-igot mo ba ng pintura?
At siyempre, yung ayuno. Ano yung ayuno? Hindi yung ayuno na gabi-gabi ka lang ng prayer, ayuno na.
Ito na ano, ito na sa pala.
Hindi. Ang sinasabing ayuno, pagpipigil, control sa sarili. Halimbawa, marunong ka naman magpalabas ng demonyo, mura ka naman ng mura. Kaya marami, marami kang nililibang, nilalait.
Bigat na rin talaga ang ano.
Tapos, ang ugali, pangit, hindi maganda, useless.
Hanap na dyan.
Parang nangyari, sabi nga, sabi nga doon sa mga nagbibigay naman ng kaloob o biyaya sa mga tao, huwag mong ibibigay sa baboy ang isang bagay na banal.
Ano ito pa sa kanya?
Baka yurakan lang, Baka masayang lang. Kaya, sa mga tinuturuan naman na magpalabas ng demonyo, tinitingnan naman niya kung karapat-dapat. Hindi lahat may kakayahan mag-ihip, magpalabas ng demonyo. Pinipili lang din naman. Kasi kung hindi nagbabago yung attitude, yung pag-uugali, hindi marunong magpigil, nananalangin nga, wala nang mga ayuno, useless. Sayang lang yung pagbibigay ng kaloob sa mga tao. Kaya, kung tayo man ay pinagkalooban, pag-ingatan natin yan na huwag masayang. Gamitin natin sa tama, idaan natin sa proseso, step by step prayer at ayuno, disiplina sa sarili para maging epektibo ang pagpapalabas ng demonyo. Ang tanong, bakit sa mga lingkod ng Diyos ipinagkaloob ang bagay niyo? Sabi nga, ang kalaban natin, hindi lama, laban sa laman at dugo. Laban sa mga kapangyarihan naghahari sa mga kadiliman. Ibig sabihin, yung mga gawa ng diablo. Dahil, ang ginagawa natin ay kabanalan, pagpupuri sa Diyos, merong sagabal pala. Sabi nga, kung saan may debosyon, nandoon naman yung tentasyon. Kaya nakaka-encounter tayo ng pamamasyente.
Hindi mo I G. Sa I G na
Dahil po, mayroong lumalapit sa atin ng pasyente. At nagagalak naman tayo dahil yung pasyente na gumagaling, dinala pala yun ng Diyos para balang araw, magiging kapatiran natin. Hindi na tayo magre-recruit. Kumbaga, Diyos na mismo ang nagbibigay sa atin, kaya tayo dumadami. Mula pasyente, gumaling, ngayon pabalik-balik na hindi na nagsasawa, hanggang sa tumanggap na rin ng bautismo. Kaya yan po ang isang halimbawa na kinakailangan sundan ng bawat isang tao na nagsisikap, pero mas mapalad yung mga pinagkakalooban kahit hindi nagsisikap. Kumbaga, pinili, mahalaga yung, yung pinili, isa nagsasarili ka nag-apply. Gusto ko rin magpalabas ng demonyo. Eh kung hindi ka naman qualified at hindi ka nakikita ng ina-applyan mo, useless. Unlike doon sa pinili ka dahil nakikita may kakayahan ka magpalabas ng demonyo. Hindi ibig sabihin lahat pinagkalooban, may mga pinili lang. Siguro hanggang dito na lang, pakikibahagi natin sa oras ito. Salamat sa Diyos at anuman ang ating mga kahilingan, karaingan, ilapit po natin yan sa Kanya. At idulog natin, hilingin natin ang Kanyang kasagutan at ipagkakaloob niya dapat sa atin. Sa ngalan ni Kristo Jesus, salamat at mapagpalang hapon sa bawat isa.